Labor ngayon. Tayo lang muna ang ano. Sa atin muna lahat. Tayo halo, tayo muna asintada. Yan. Okay. Yan ka. Ito guys, ano kasi ito? Lababo na yung gagawin ko. Ayan o. Abang. Tama. Ang lapit. Ayan. Ayan, asintada na tayo. 60 lang yung ano nito guys. Lapit. Bago natin i-ano yan guys, bago natin yan i-perfect. Kailangan naman natin sa eskwelahan ito, eskwela guys, oh. Para maging eskwelado talaga sa pader, pader to pader. Ayan guys. Yan, di ba? Kahit maliit lang yan, laki ng tulong din yan. Ayan. Okay na yan guys, eskwelado na yan. Oh. Ganun lang po yan guys. God bless.